Kain muna tayo guys, agahan. Marami na raw tao sa shop eh, uh, alas otso na. Ah, uh, sibog muna tayo kasi nine o'clock ang opening natin eh. Eh pagdating doon, hindi naman tayo makakakain. So, sibog muna tayo ng longganisa. Eh kanina, hindi kasi ako natutulog kapag uh, Monday to Friday kasi yung anak ko, panganay, papasok sa school. So pagpapasok sa school yun, hindi na ako natutulog kasi hindi ako magigising. Kaya pag alis nun, hindi na ako nakapagluto, hindi na rin ako nakakapagkain. Siya lang ang pakakainin ko, ang pe-prepare ko ng food. So kasama ko si Aljon siyempre, ang batang hamog ng San Juan, kung saan eh mabisa siyang hamog dito. Hmm, ayun pagupit dyan. Ayun pagupit dyan. Ah, bakit? Pag Ay puta, sarado pare. Patay tayo dyan pare. Pare. Ano?